O, ayan guys. Pakita ko sa inyo yung ano, tingnan nyo, oh, ang saya-saya ni Volky at saka ni Kitty. Yun, alaga yan ng tiyahin ko guys. So, ayan. Naglalaro talaga ang dalawa, o, di ba? Tingnan nyo kung gaano sila ka ano. Ang ano lang nito kay Bulky, ito yung ito kay Bulky, yung si Aso yan. Yan. Pag naano na siya, nanggigigil siya, tinutotoo niya yung pag ano niya kay Kitty. O, ayan, tingnan nyo. Hmm, yan. O. Naglalaro pero nanggigigil siya, o, di ba? Talagang inaano niya si, si Kitty. Yan. Ito yan ang mga alaga ng tiyahin ko guys. May mga alaga kasi siyang mga kit na pusa. At ito si Bulky, yan. O, tingnan nyo kung ano, paano sila maglalaro guys. O. Akalain mo, tingnan mo. Ang iba makatingin, akala nila inaano na yung pusa. Yun pala ay naglalaro lang yang dalawang yan. O, tingnan nyo. Kasi itong si Aso, o, tingnan nyo kung paano niya lalaruin si Mingming. Di ba? Ninaano talaga niya. Si grabe itong dalawang maglalaro mga guys. Ha? Tingnan nyo. Pinano-ano talaga ni, ni Bulky si Mingming. Itong pusa naman, o, ayan. Pag hindi na siya pinansin ng aso, siya talaga nangunguna, o, ayan, o. Diba? Ang mga hayop talaga ngayon, no, magka-close na. Dati-dati magkaaway ang pusa at aso. Ngayon, oh, magkalaro na. Dati yung pusa at saka yung daga magkaaway din. So ngayon magkaibigan na. O, di ba? Iba na talaga ang panahon ngayon guys. So, ayan, oh, hinahabol tuloy siya ni, ni Bulky. O, tuloy pa rin ang paglalaro nilang dalawa. O, ayan, nagkakagatan. Kaya akala ng mga makakita ay inaano na siya ni, ni aso. O, tingnan nyo.
Shh, Bulke.
Tingnan nyo kung paano sila maglaro dalawa.
Ano sa tinud-on inyong hamag?
O.
Shh.
Yan. <laughs> Ang liit pa naman ng pusa guys.
Oh.
So, ayan, tumakbo na. Thank you for watching.